Yan, iniaahon. Umiiwas pa. Ayun, nagkakarga na nga sila mga kabagis. Tingnan natin kung talagang napakadaming maikakarga dito. Dahil balitang balita ito, napakadami daw na ikakarga dito eh. Yun ang namarites ko eh. Tignan natin kung totoo nga. Parang totoo nga eh. Napaka basic lang oh. Tingnan nyo, ilan yung karga nila. Yung ikinarga nila na yan. Bilangin natin ha. Bilangin natin. Isa, dalawa, tatlo, apat. Pagpalagay mo lang sa likod din ay apat. Nagkarga ng dalawa sa di walo, sampu na. Kung hindi ako nagkakamali, nasa sampu na yung naikakarga nila mga kabagis. Adi marami nga. Ay, malikot. Totoo nga, madami mga kabagis. Napakagandang ano nito. Ah, ah, tawag doon. Napakagandang panibagong teknolohiya sa paraan ng pagsasaka. Tulad na nabanggit ko kanina mga kabagis, nung araw ay uh, kalabaw ang pinanghahakot dito. At kabilang ako doon sa may naghahakot na yon. Nung panahong ako'y bata-bata pa, mayroon pa akong alagang kalabaw. Ngayon ay wala na, kaya ito na ang panghakot nila. Yung mga katropa ko ay sa iba na rin humahakot. Kaya ganon mga kabagis. Ayan, nagkakarga sila. Tingnan natin mga kabagis. Ayan o, di ba? Ang saya. Talagang maipapangako mo na sa isang ektarya ay uh, minimum siguro, uh, maximum siguro uh, tatlong hila pagka ganito ang sitwasyon ng bukid, uh, ng palay. Kapag ka ganitong putik, minimum tatlong hila to. Pwedeng ipangako eka nga. Ang dilim. Kabagis Popoy Garcia, happy panonood po. Albert Joe N N Arquines, happy panonood po. Okay po ba yung dating nung ano natin yan? Yun po yung lagi kong tanong. Okay po ba yung uh, dating ng ating uh, video dyan? Tingnan natin. Abangan natin dito kung gaano kadami talaga na ikakarga. Medyo curious ako eh. Curious ba? Eka nga.
Mabibigat din yung kinaban na, oh. Puno din. Yun nga lang, medyo mahina ng konti ang uh, naging ani dito. Gawa ng yung palay ay nagkaroon ng konting aberya. Pero mabigat naman yung itsura na yun. Dalawa bumubuhat eh. Oh. Dalawa yun. Ay, mabigat yun. Oh. Ayan. Dami na oh. Ayan, bilangin nyo mga kabagis kung nabibilang nyo. Ang dami na nilang karga. Kakatwa. Malakas nga. Napaka, ay, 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 napakabilis makatapos nito. Sigurado yun. Tapos agad to. Hindi ka man lang papawisan, nakasadsad ka na kaagad. Dami oh. Humataw na oh. Humataw na ng bonggang-bongga. Bilis. Ay, nasa na? Ayan. Ang bilis. Hop, galing ah. Tumitikwas ah. Itinarabis. Asa na, asa na? Ayan. Itinatarabis siya. Kung tawagin namin nung araw yan, itinatarabis siya. Para ginhawang makaahon. Walang kahasil-hasil oh. Basic na basic. Ang saya. Mainit nga lang. Walang bubong eh. Bali, ang tauhan ay sa dalawa, tatlo, apat. Sa dalawa, tatlo, apat. Apat ba? Tama ba bilang ko? Apat nga. Ay, putik. Astig oh. Hinahataw ng bonggang-bongga oh. Inihahataw ng bonggang-bongga. Shoutout po sa ating one million viewer. Napakaastig nito. Ayan oh. Dinadamba-damba pa oh. Lupit. Tingnan natin sa pag-ahon dito mga kabagis. Ang daming karga. May sinasalida yan. Diyan, iniaahon. Umiiwas pa. Basic oh. Oh, sobrang low speed pala. Kaya nga. Sa kalabaw yan, nag-uumiri kalabaw dyan dahil lunak na lunak, putik na putik. Basic. Galing. Konti karga nila ngayon. Pero feeling ko, madami pa rin yan. Hindi naman konting-konti.
Ah, yun. Medyo napansin ko lang. Parang ano, parang mas malapad yung trackpad nito kumpara sa may karaniwang halimaw. Ganun. Ang feeling ko lang ah. Tingnan natin kung ilan yung karga nila. Ito dinaanan, no? Lamusak na lamusak. Basic lang. Nakakamangha. Lamusak na lamusak ang dinaanan. Ayun. Boss, sila kinakarga nyo? Ilan? eighty? Hindi, yung ah, thirty. Pero kalimitan, magkano ang karga nyo?
Yun nga, kalamitan namin. Eh, inaagad lang namin yun.
Kahit putik na ganyan, kaya si thirty. eighty. Lupit pala, no? Wala na, phase out na kalabaw niyan pagka ganyan. Ayawan na.
Naagad lang ho namin yun eh. Halimaw eh.
Ha?
Naagad lang ho namin.
Oo, eh may maboboring kayo niyan kapag ka, ano, nakakatulog pa kayo.
Boring, natutulog pa ho kami.
Mga taga saan ba kayo mga kabagis ko?
Tagalog po kami. Pulo, pulo.
Pulo. Ay doon, marami din kayong hakot doon.
Oo, marami po. Sa pamilya lang ho.
Oo, hanap buhay para sa dalawang pamilya. Yun ang sabi kasi ni Kuya kanina, para sa pamilya lang pala. Astig, shoutout sa inyo mga kabagis. Ah, tapat na sa trabaho, tapat pa sa pamilya. Sa isang pamilya, ha?
Sa pamilya lang ho.
Ah, saludo. <laughs> Ayos. Ayan po mga kabagis. Wala, nakita ko na. Tignan mo, dalawang hakot din ito, nila to. Pero ang sabi nila, yung ganyan kadami, kapag ka hindi nila naaagad yung uh, harvester, isang kargahan lang to. one, two, three, four, five. sesenta. Isang kargahan lang daw yan. Kapag ka hindi nila naaagad yung harvester. Kapag ka swabihan ang dating. Diba, no? Nakakamangha, no? Cute lang tingnan yung kalabaw. Kaya lang eh, wala, walang kalabaw dito ngayon eh. Diba, oh? Astig. Ah, tanggalin niyo, tanggalin yung mukha nyo. Pipicture ko, tanggalin yung mukha nyo. Oh. Tanggalin yung mukha.